Good morning at uh, nandito tayo muli sa araw na mapagpala kung saan at uh, magbibigay na naman tayo ng uh, pagkain ng aking uh, mga manok at uh, sa uh, Area B, yung Muscovy duck. So sa ngayon, no, ganito lang yung ano, ito yung uh, piniprepare ko sa madaling araw, uh, saha ng saging. So hahaluan ko itong saha ng saging ng uh, darak, itong uh, ano, uh, rice bran, no? So yung uh, binibigay ko naman sa mga breeder, so nagbibigay pa rin ako ng uh, crack corn na konti at uh, konting feeds, no, na uh, ano, breeder feeds. So umpisa na natin at uh, imimix muna natin yung uh, ibibigay ibibigay natin sa mga manok at uh, sa mga ano, sa mga pato. So yan po, no. Uh, ito yung uh, tinadtad na saging ng uh, ano, uh, banana trunk, kumbaga, no. So uh, magbibigay ako ng kaunti dito ng sa mga breeder, no. At uh, ito naman yung para sa aking uh, mga ano, mga Muscovy duck at uh, yung mga raging na naka-raging diyan na mga native kong manok, no. So hinahaluan ko naman ito ng uh, ito uh, ito yung rice bran. Ito yung uh, tinatawag nilang rice bran, uh, ipa ng uh, palay. At uh, ito yung sinasahog natin dito. So para makatipid tayo, no, ay uh, nagtitiyaga akong mag uh, ano, magtatadtad ng uh, ano, ang uh, saha ng saging, no. So kagaya rin ng uh, nasabi ko dati na pag uh, kung anong uh, abundant sa lugar mo, kung uh, gusto mong makatipid ng uh, patuka, kasi sa pag-aalaga nito, kailangan lang talaga na hindi ka tumitigil uh, mag-research sa kung anong pwedeng alternatibo na pwede mong uh, gawing patuka sa iyong uh, mga alaga. No? So kagaya nito, uh, ang abundant sa ating lugar ay itong uh, saha ng saging, itong mga saging. Marami tayong sagingan dito na mapagkukuhanan. Kahit araw-araw mong uh, tatadtarin, hindi mo basta-basta mauubos yan. So itong uh, susunod naman, kung uh, uh, meron tayong panggiling, so hindi na tayo ano, hindi na tayo mamomroblema. Kahit siguro itong kambing natin, pwede nating uh, itong mga saha ng saging, mga banana trunk, igigiling natin at uh, gagawin nating uh, lagyan ng uh, molasses. So masusubukan natin kung uh, kakainin ng ating mga alaga. Kasi itong mga kambing ko, yan nga yung uh, madalas na problema dito, uh, yung pagpapasto So limitado na talaga dahil uh, halos uh, lahat ng uh, lupain dito ay may mga tanim, no? Kaya hindi tayo basta-basta nakakapagpastol ng uh, libre. Uh, pinipili lang natin yung uh, pwede kasi sinasala nga lang natin yung mga tanim. So kagaya ngayon, no, kung uh, meron tayong panggiling, subukan natin gilingin tong uh, banana trunk para ipakain natin sa ating mga kambing. Although itong aking mga kambing ay uh, native, sanay sa kahit na pakunti-kunti lang na pagkain, hindi kagaya ng mga may lahi na kambing na talagang uh, kailangan mo talagang uh, supplyan ng magandang pagkain. So ngayon, uh, balang araw, yun rin ang uh, iniisip natin kasi dito sa lugar namin ay uh, ang abundant dito, tubo. No, yung uh, talbos ng tubo pag uh, panahon ng tagmiling, so patapon na lang yon, sinusunog lang. So pwede natin uh, ano, uh, pwede natin pag-aralan kung paano natin magagawa na pagkain, no? Kagaya ng pagsa-silage. So tanging inaantay na lang natin ay uh, mga gamit sa pagsa-silage kagaya ng panggiling kasi hindi naman natin kayang tadtadin yan. Kailangan talaga natin ng shredder, no? At uh, masishred natin yan at uh, masasilage natin. So uh, doon pumapasok yung uh, sinasabi natin ng try and error pa rin. Kasi try natin kung kakainin ng uh, kambing. Pero kung uh, kakainin niya, ibig sabihin masolusyonan na yung uh, uh, kakulangan ng pagkain nila, no? Magkaroon na sila ng uh, sapat na pagkain. Ang kailangan na lang natin doon ay bodega na mapag-imbakan ng uh, ating uh, ano, ating uh, pagkain. So tuloy tayo sa paggawa ng uh, pagkain nila, no? So ngayon, uh, minimix lang ganito, no? Eh, mini-make sure na uh, nakaano sila, no, na mimix lahat para uh, pare-parehas ng uh, ano, yung pagmi-mix niya na may saha ng saging at uh, mayroon siyang uh, ano, rice bran. So kahapon nakabili na na naman tayo ng isang sako na ano, kasi paubos na rin yung uh, nabili natin nung isang ilang araw. Uh, itong Muscovy duck talaga ay uh, napakalakas kumain. So ganun lang po, no? At uh, ito na siya yung ibibigay natin sa mga nakaraging dito na mga manok at uh, yung uh, Muscovy duck natin. So next naman natin ang gagawin, no, ay uh, itong uh, paggawa natin ng uh, ano, pagkain naman ng breeder. Yung ipapakita ko.
Ito naman yung pagkain ng breeder. Nakikita niyo mayroon siyang feeds, mayroon siyang uh, crack corn. So, ihahalo natin yan dito, no? Yan. Yan. So, meron rin rice bran. Pinaghalo-halo ko na ito. Ako na rin ang uh, gumawa ng mix nito. Meron siyang uh, rice bran, meron siyang uh, crack corn, meron siyang kunting feeds. So, ayan po siya. So, mix natin uli, no? Kasi ito yung binibigay natin sa breeder, no? Naiiba rin sa ano, iba rin yung uh, binibigay natin. Ayan. Ganito lang, no? So, minimix naman natin ng sure para hindi yung uh, feeds lang uh, mapupunta sa isa. Yung isa naman ay uh, puro saha ng saging. Kailangan uh, ma-mix natin ng uh, maganda, no? So ito na yung uh, bibigay natin sa ating mga breeder. So magbibigay na tayo dahil uh, sila ay nagugutom na, no? Lalabas tayo dito sa ginagawan ko ng uh, ano, pagkain nila at uh, magbibigay na tayo. Ito, nagugutom na rin tong aking uh, mga decal brown. So wala tayong cameraman, no? So ito yung ating uh, ano, uh, tiyagaan lang, no? So ito na, at uh, gugutom na talaga sila, no? So pasensya na, medyo late tayo. Ayan. So ganito lang po, no, yung uh, gagawa natin uh, umaga at saka hapon. Pero sa yung uh, banana trunk, sa umaga lang ako naghahalo, no? Sa hapon hindi na ako nag uh, popro, ano, gumagawa ng uh, banana trunk. So ano lang, uh, ito na yung uh, puro na lang ang binibigay ko, pero konti lang, no? Kasi matutulog lang naman sila sa gabi. So next naman na uh, bibigyan natin yung uh, sa kabila. Kasi isa, dalawa, tatlo, apat, apat na kwarto ito. So pinagbubukod-bukod ko para sa uh, yung uh, plano kong uh, pagbe-breed, no? Para itong uh, decal brown, decal brown lang. Lalabas talaga na decal brown. Pero dito sa kabila, naghahalo-halo na sila dyan dahil uh, hindi ko nailagay dito yung mga decal brown na nandiyan dyan. Kasi tinutukan ito. Uh, dumalaga pa yan nung uh, nilagay ko dyan. Dyan sa kabila, hindi nila tinutuka. Kaya pinapanatili ko na lang. Uh, nakabukod na lang itong decal brown na ito, yung black australorp at uh, yung Rhode Island. So, uh, punta na tayo sa kabila.
Magugutom na rin tong mga ano na ito, itong mga nasa labas, no? Pero unahin muna natin yan sila. Oh. Ito mga yan, mga parawakan, siyamo, no? So pararamihin natin yan, no? At uh, may nagtanong din sa atin kung magkano ang binta natin diyan. So masasagot lang natin, masasabi lang natin yan yung uh, itlog nila. Masasabi natin ay uh, hindi tayo nagbibenta pa dahil uh, gusto natin maparami, no? So ayan, uh, bibigay tayo ng uh, pagkain nila. <laughs> Oh, ayan. Ayan na kayo. Ayan. Ayan, so gutom na talaga sila, oh. Oh. Ayan. Kumain na kayo. Meron na silang uh, dalawang itlog dito. No? Ito, nanunuka ito eh. Yan, oh. Uh, kaya nagkakaroon na ng phobia yung ano, nagkakasugat-sugat kamay ko. Nagkakaroon na ng phobia yung kamay ko. So, yan na. No? So, next naman, puntahan natin yung uh, dyan sa Rhode Island. No? So, yan po sa mga gusto mag-alaga ng ganitong uh, manok, no? So, uh, pag uh, nakapag-breed tayo, pwede tayo, pwede ninyo akong kontakin sa aking Facebook page, ay sa aking Facebook, Benjie Kanakan, no? So, ina-upload ko ito sa aking Facebook, Benjie Kanakan, at uh, sa YouTube channel ko, Biyahe ni Benjie T V. So, yan po, no? At uh, sa mga baguhan at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell para ma-update kayo sa ating mga ina-upload patungkol sa kagaya nito, pag-aalaga ng livestock, kambing, Muscovy duck at uh, itong chicken, free range chicken. So sa ngayon, target natin na magkaroon tayo ng uh, maraming uh, native chicken, itong uh, parawakan, at meron na tayong diyang uh, mga ano, mga uh, inahin na gusto nating ano. Pero yung parawakan na yan na inahin, i-crossbreed natin sa heritage chicken na uh, mga tandang ko. So ito naman yung Rhode Island at uh, nakasilip na yung uh, Black Australorp doon, oh, yun. Sumisilip na sila sa atin, but uh, daw tayong uh, tagal-tagal at ang ingay-ingay natin. Yan sila, oh, yan. So yan, uh, gugutom na rin yan sila dahil uh, medyo late yung uh, dating natin. So salamat po, salamat. Sana po tuloy-tuloy lang ang inyong suporta sa ating uh, munting channel, uh, Biyahe ni Benjie T V, at sa aking uh, Facebook, uh, Benjie Kanakan. Salamat po, salamat sa panonood ninyo at mga share and like ninyo. Malaking tulong po sa atin yan, sa ating mga channel. Salamat po, salamat.